Hello mga Freddy, at ayan na nga guys ang ating sexy duster. Oh my God, I love it. <laughs> Ah, di ba? Scrap lang yan ni Lola, pero tingnan mo naman ang nagagawa guys. Oh my God, I love it talaga.
Naka-idea nga ako. Gawa ko nga kasi ako.
Oh, di ba? Oh, pak! <laughs> Ay, ang ganda talaga mga Freddy. Pwede siya pang rampa guys.
Hindi nga naman.
Uy, natautang.
Nakadali. Nakadali ng ano.
O, di ba guys? Pang sexy talaga siya. I love it. Oh, ayan mga Freddy, ito na siya. Uy, ang ganda. Ah, ang ganda.
Kalawit pa yung sinulid.
Ang ganda guys.
Siyempre, ikaw gumawa, hindi maganda.
Ay, syempre naman.
Dapat pala sa wrong side, ano?
Oo.
So, gagawa naman tayo ngayon guys ng sexy duster. So, ayan. Napakaraming ritaso dito ni Lola guys.
Ito pa rin, pag
Mga sobra niya mga ritaso. Kaya naman ako para naman mapakinabangan natin guys. Gagawin natin. Kasi pinamigay na to ni Lola guys.
ito dapat ang nakatahi sa wrong side. Pag ganun, para ito open.
Bubuuin natin to. Gawin nating duster.
Ah, yung isa
So,
Buksan mo na.
dapat.
i-join muna natin to guys.
Asan ba yung nipper?
Saan ni Perle?
May nipper dyan, yung dilaw.
Ginamit mo ba, Rose, kanina?
Gunting lang ako.
Gunting lang daw si Rose.
Kasi may nipper dito yung dilaw. Ito gamit natin, no?
Pagtagpi-tagpiin lang natin to guys.
Hindi, yung isa pa. Baka Muntinlupa yun. Hindi na ako mag-anak na yun. Ano, tinapay pa?
Yung ba yung yung nagbigay sa'yo ng pera la?
Panganay?
Panganay, wala pa asawa. Yun nga yung nagtatrabaho sa call center.
Oo.
Ah, akala ko bunso mo yung nagtatrabaho.
Ay, hindi. Panganay.
Panganay pala.
Pakasungit niya, naiinis.
Para saan?
Mana sa ina. Hindi, mabait ako. Madaldal nga rin talaga ako.
Hindi si Lola mabait, maingay lang, maingay.
Pagbigay ako. Maingay lang talaga ako. Hindi talaga naingay.
Kaya lang yung tahimik. Ay, asawa mo yata, ganun eh.
Hindi nagpapakaingayan. Hindi din naman.
Ganun ba asawa mo la?
Mana yan sa akin, lolo. Sa aking ama.
Kaingayan.
Sa aking ama yun. Ako, kalahit kami Batanggenyo talaga, ganito. Eh, kami naman sa Batangas, so parang hindi ka naman nakakauwi ng Batangas.
Parang hindi taga Batangas ah.
Makita mo naman ang Batanggenyo niya. <laughs> Yung mga vlogger, nung magbara ako, nagpangi-pangi tayo mga vlogger ng Batangas, ang ingay, putang ina. Narinig ako sa panonood. Oy, mga vlogger ng Batanggenyo yung sa Barako Test, hindi pa?
Oh.
Diyos ko, nanood ako ng grabe ang putres mga ito. Mamaya, yan ano mo ito?
Ay, sasama pa yung kabila.
Oo, para ano, kasama rin sa ito sa pag-oover. Yan, o, di ba pag ginanya yan, nakalimutan na magpakit.
Ay, oo nga. Kalimutan ko na nga la, ang tagal na naman sa kabisig eh.
Ano ba yan? Kaya tayo kailangan natin, ito, binibili to. Iniipon ko yan, malay mo. Isa ako sa mapili, yun naman, oo, yung may butas, yung benching ko mga luma, nabibili, ang dami ko.
Ano ba yun? Pera? Ay, sinasabi mong binibili. Marami ako sa amin. Benching kong may butas, binibili.
Nabibili yun?
Magkano yung benching ko la?
Picturean, 5 piso, yung 5, 5 piso, 500.
Ay, yung 5.
Pipicturean mo yun, isesend mo sa, yung vlogger yung si Alan, Sir Alan.
Yun doon. Oo.
Maraming vlogger ng pera, mag-search ka. Pipicturean mo, isend mo kasi minsan, oo, kasi minsan, malay mo ikaw yung mapili, malay mo mapili.
Nakikita ko yun sa TikTok ah. TikTok.
Hindi ako kasi marunong mag-send ng ano eh, minsan, inaano ko lang. Oo, di ba mga taga rito lang yung nabibili kasi taga rito lang yung ano na.
Taga rito lang?
Oo, yung iba 15,000, 20,000.
Binibili. Yung ano lang, yung pisong malaki na 1972, yun ang mahal.
Ay, nabibili, oy! Yun ang mga
Kaso
Ito guys, ang ating
5,000.
wala na ako nun eh. Binenta ko sa mga naghahanap ng
duster.
Ay, ang ingay namin.
mga ano.
<laughs> Uy, i-edit mo naman yung ingay.
Ay, Rama ko, natin. Oy, edit ko pa to la.
Oo, ang ingay namin nakahiya na.
Don't worry la.
Wala ba rin, ay, ano to, dibdib.
Gugupitin ko to. Hindi, ito. Ito ang gagawin kong dibdib. Pag ganun ko.
Ay, ito, laylayan.
Oo. Gupitin ko yan.
Laylayan na to.
Oo, gupitin ko to. Kasi mahaba.
La, tama naman yung isa. Pag ko, tama, oh.
Sexy lang ang duster ko.
Diba? Oo. Tama lang, di ba?
Ano, oo, oo, tama yan.
Yung isa lang ang nagkamali.
Yan, litis mo niya ng ganyan yan.
Oo. Kapag in-overlap, tatapatin.
Oo, kasama na yung ano sa pag-overlap. Yan, yan, nagsabi na. Bibili kayo ng bigas para hindi kayo maubusan ng bigas.
Ah! Bubuo tayo guys ng duster. Napakaganda nito guys pag nabuo. Trust me. Ayan guys.
Tapos harian mo rin yung dito. Sa dapat babaw.
Yan mga preni. So magiging ganito yung duster natin guys.
Hilahin mo para tumapat yung sa ano.
Ayoko kasi guys ng mahaba kasi alam mo naman ako, maliit lang.
Ano, oh, nagbabagong vlogger.
Yan.
Bagong vlogger, nagbablog siya na.
Sino?
So ito guys, ito yung dito ko. So gagawan ko siya ng garter.
Dapat pala dinoblehan mo sa single yung overlap. Parang ano, para hindi siya parang bumubuka.
So ayan. Magano muna tayo ng garter mga preni.
Ayan, yan, oh, dapat dinoblehan mo.
So ayan.
Sukatin mo kung hanggang saan para paggupit mo.
So ayan guys, maglagay tayo ng garter. So wag natin kalimutan guys, once na maglagay tayo ng garter guys, kailangan natin mag-marking.
Ah.
Side by side, and then kunin mo lang yung center, and then side by side guys.
13 yung short ko, eh, 13 yung suot ko.
So wag natin kalimutan maglagay ng marking para balance yung ating garter.
13 hanggang dito lang. Tapos may tupi pa. O, 14. Ilan ba? Isang linis lang tupi.
So ayan mga preni, mag-start tayo ulit sa back guys.
Kalahati lang. Kalahati ng 14. Ay, ng 13.
Napakasimple lang nitong, basic lang to guys.
Hanggang 13. 13 and a half.
Yan.
Yan. 13 and a half.
Oh yan, ayan. Kunin lang natin yung back niya.
Ano? Yan.
So syempre guys, kailangan natin banatin.
Hawakan mo ah. Ano natin ang meter.
Yan. Banatin natin yan guys para kumasya.
Automatic yan eh, pag may makina.
Kaya nga, alin, maganda pag
Asya swan.
Mga libreng tela lang
may makina eh.
Oh, ito siya.
to, mga tela lang to na ano, tapos magbablog.
Ito siya guys.
Ang laki na sinasahod nila dito. Kapag, oo, ate, hindi ano yun.
Yan.
Di ba kailangan la million para malaki sahod?
Ay, depende
Hindi, depende rin.
Ay, depende rin sa views.
din. Pero madali mag-millions pag ganito sa views.
Oo.
Depende din. Sa
Pag halimbawa 500K ang views niya, may sahod na yon.
meron na yung konti.
Meron na.
Meron ka sa 1,000.
Oo, conforme kay Meta yun.
<laughs> Nakasahod nga ako, bisan ilan lang ang views ko.
1,000 meron na? Oo. Ang galing ano?
Conforme nga yun sa ano.
So ito tayo guys, center tayo. Yan, gaya ng sinasabi ko guys.
Ito, oh, tama ito, maganda na.
Yung mga ribbon.
Tapat-tapatin lang natin yung marking sa mga center at sa mga side-side.
Mga bibili sila ng mga telang-tela lang sa bilihan.
Oh, yung kumikilo.
Tapos nagagawa-gawa.
Yan guys.
Pouch na, ano lang.
Oo nga naman. Kailangan hindi one shot para maintindihan ng mga gagawa.
O, tingnan mo. Magaling nga ito magturo.
Yan.
Nilagyan niya ng bias.
Kutin naman natin dito yung center guys.
Zipper yan. Ano ba ginagawa niya la?
Bag?
Ah, bag.
Yan mga preni. Pupull muna natin to guys, saka natin siya lagyan ng lawit dito guys, yung pinakatali niya. O diba, sexy yung duster ko na yan guys.
Wala.
Okay, dito naman tayo ngayon sa single.
Oh, sige, ako naman dyan, Rose.
So isi-single muna natin to guys. I-close natin siya.
Sarado na ang lahat.
So dodoblehin natin to guys.
Gawa niyo ng pouch, ano.
Yan.
Ngayon, itapping na natin yan ng
Double fold natin guys para malinis tingnan.
pwede naman mauna yung pagtapping dyan. Pwede naman sa huli. Kaya ginawa ko sa huli.
Yan.
Diba? Pantay pa ang pasada niya.
So ayan guys, pag may mga retaso kayo dyan guys, huwag niyo itatapon.
Kayong gagawa, pwede naman unahin yung pagtataping dyan.
Napalaking bagay guys, napakarami nyo pwedeng gawin basta maging idealistic lang kayo. Charot.
Sa huli ko nagtaping.
Ayan guys. Para matago yung ating overlap, double fold natin siya.
Mga mamis, mga taga-subaybay ko sana, ating mga
Ayan guys. So, malinis tingnan yung ating fold guys kasi double fold yan. Tago yung kanyang overlap. Yan. Ayan mga preni. O diba? Kung napapansin nyo guys, malinis yung pagkagawa guys, so hindi kita yung overlap. And then,
La, ito yung overlock ulit.
gawa na natin siya guys ng pantali dito guys.
Di ba?
So ayan guys, gagawa na tayo ng pantali. So ditali lang yung gagawin kong duster dito guys. Ito, lagyan natin dito ng tali. Yan.
Yan, Casey. Sino ang batang ito?
O diba?
Hindi naman siya pwede di ba yun ang kumpanya ng Kailangan ko rin pumunta sa labor para sa kinabukasan.
Ayan guys, tahi na tayo ng ating pantali.
Nakaayos na ang mga damit ko. Ikaw lang. Pinapalingan kita ng huwag na lang. Ang labor ay tumatanggap lamang ng isang tao.
Parang baligtad na.
Ano ang may load ka para makipagkompetensya sa
Medyo malaki pala guys. Bawasan natin ng konti guys. Yan. Kasi babalik rin natin ito mga pre.
Siya kailangan nang ipasok ako ng tatay ko sa kumpanya.
Yan.
Huwag kang magsinungaling sa moralidad mo. Sinungaling ka ulit, hindi ako nakatikim sa'yo ng masarap na pagkain. Umuwi ka sa tatay mo.
Ito na tayo mga pre, malapit na tayong matapos.
Sige na nga, ayoko kumain ng pagkain ng hindi ko lasa. Huwag ka na humiga.
Salamat sa retaso ni Lula.
Sabihin sa akin.
<laughs>
Hoy, ate, ang suot mong damit. Ay nako.
Kanya-kanya kaming gawa dito guys.
Babalik ako sa pagkain. Ayusin mo, umalis na tayo.
Tatlo kami dito guys. Kanya-kanya kaming gawa ng ano, project. <laughs> Ayan mga preni.
Tara na, paumanhin.
And then after nito guys, babalik rin natin siya.
Kailangan ko na.
Yan.
Join ko muna la.
So babalik rin naman natin to ngayon guys.
Wow, ang daming masasarap na pagkain sa ref.
Hahatiin muna natin.
Mga tainga, ang Chinese style panel ay partikular na maganda. Mayroon technology sa loob.
Yan guys, tapos babalik rin natin.
Ang mga sangkap ay nananatiling sariwa kapag inilagay dito. Ano man ang gusto mong kainin, kaya kong lutuin para sa iyo. Tingnan mo, nangunguna na ako sa pagkain. Bubuksan ko ang aircon para sa iyo. Bakit ko pa binuksan ang aircon?
Yan guys, babalik rin na natin siya ngayon.
Para gagawin ko ang air conditioner ng kitchen ay sinunod ng electric fan.
Kasi ito yung pinaka pantali niya guys.
Mabilis at malakas
Yan.
Matibay, mahusay, at energy efficient. Ang gumana ng hot fan habang may aircon ay talagang nakakatuwa.
Diretso ko pa hanggang baba. Analini. Yung saan ka pa pupunta ulit?
Ang damit na ito ay talaga ng mantika mula sa hot pan.
Eh, hindi ko nga nilagyan pa ng sukat eh.
Kailangan itong labhan. Ate, mahirap din labhan ang mantika mula sa hot pan, di ba?
Yan guys.
Walang anuman. Ang paano laba ay may ultra-fine na bula. Epektibong nag-aalis ng matitigas na mantsa. Ang pagpapatuyo ay nag-aalis ng pangangailangan ng pamamalansya at nagbibigay ng pantay nagdadala ng bagong karanasan sa
Yan na siya guys.
Ito eh.
O diba?
pag-aalaga ng damit. Ate,
So ito yung magiging panali natin guys. Hahatiin natin to.
maganda at abot kaya ang gamit nila.
Bumili ako ng home set ng direkta at ipinagpapalit ko ang luma para sa bago. Kung magpapalit ng bago, piliin ang Little Swan. Ang lahat ng uri ng mga produkto na
Eh, nawala na eh.
So ito na guys, kakabit na natin to guys.
Binura nila yun.
Yan.
Siguro binura ng mga anak.
Sinong anak? Yung anak ng matanda?
Siguro. Ang dami kasing comment, nahiya ka na eh.
Yan.
Ah, may mga nag-comment na gano'n.
Oo. Anong ginagawa ng mga anak mo? Hinahayaan kang ganyan, nakakahiya naman.
Grabe naman sila.
Ay, grabe naman, ate si Alioni.
Ah, ano siya talaga?
Matanda na.
Baka yung may asawang apam, hindi yon.
Hindi, wala siyang asawa, naghahanap nga daw siya ng iba.
Diyos ko po, naghahanap pa ng mapapangasawa.
Matanda na, buti kung maganda. Pangit naman eh. Oo nga, Leonie. Ay, nawala, binura nila yun, nawala ang post.
Ayan siya guys, oh. Tatali lang natin to guys.
Binura ng mga anak.
Sinare ko yun eh, binura yun. Na-share ko yun eh.
Ayan mga preni, malapit na tayo matapos.
Ang sinisisi yung mga anak.
Ayan guys.
Sa alauna ng hapon, on
Ayan guys. Unting kibot na lang, tapos na tayo guys sa ating pangalawang project.
Dapat pala na-close ko muna yung pocket. Na-overlock pala. Hindi ko pala na-overlock pa.
So ayan na mga preni, tapos na yung ating project guys.
Nag-comment kala? Oo.
Ay, sexy, sexy ang ating duster mga preni. Oh. Hello mga preni, at ayan na nga guys ang ating sexy duster. Oh my God, I love it. <laughs> Ah, di ba? Scrap lang yan ni Lola, pero tingnan mo naman ang nagagawa guys. Oh my God, I love it talaga.
Naka-idea nga ako. Gawa ko nga kasi ako.
Oh, di ba? Oh, pak! <laughs> Ay, ang ganda talaga mga preni. Pwede siya pang rampa guys.
Hindi nga naman.
Uy, natautang.
Nakadali. Nakadali ng ano.
O, di ba guys? Pang sexy talaga siya. I love it. Oh, ayan mga preni, ito na siya. Uy, ang ganda. Ah, ang ganda.
Kalawit pa yung sinulog.
Ang ganda guys. Ah.
Siyempre, ikaw gumawa, hindi maganda.
Ay, syempre naman.